Hindi talaga sa kanya. Tatlong uring boses po, kapatid na Eli, ang lumabas sa kanyang bibig. Tinanong namin siya uli, eh, iba po ang sagot niya. Kaya hindi po namin malaman sa pagkakataon na yun kung ano ang gagawin. Sabi ko nga kay uh, Brad Ato, eh, tiyak na tiyak mayroon po itong sumapi sa kanya na masamang espiritu. Eh, sabi ko, eh, total, malakas naman yung espiritong nasa atin, ilubog natin to. Eh, tinanong muna ni Brad Ato, eh, ayaw, ayaw pa rin niya po. At nung tinanong siya ni Sis Anet kung sinong pangalan niya, uh, pinarelax muna, nakasagot naman po na siya daw si Corazon, at ang apelyido, nasagot din niya, Punsalan, pati yung pong uh, edad niya, ay nasagot niya na anim na pong taong gulang na po siya. At lumapit din po ako, uh, nagtanong din na po ko sa kanya, medyo huminahon na po. Kaya noong nakapagpasya si Brad Ato na tanungin siya kung talagang nasa kalagayan niya, gusto daw niyang uh, magpabautismo. Kaya nung pagkakataon na yon, uh, tinanong siya ni Brad Ato kung naunawaan ba niya ang uh, doktrina na kanyang uh, pinakinggan. Naunawaan daw naman niya at gusto daw niyang magpabautismo. Kaya doon po sa uh, dakong walang tubig, doon na po siya tinanong ni Brad Ato kung uh, tanggapin niya ang uh, bautismo at mga doktrina, kanyang tutuparin. Umuo naman po.